Kinukonsidera ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang taong twenty twenty-three bilang makabuluhan dahil sa dami ng ipinasang panukalang batas para sa ikauunlad ng ekonomiya at pamumuhay ng bawat Pilipino. Ayon kay Zubiri, nasa tatlumpu't dalawang panukalang batas na may national at local importance ang naipasa ng Senado mula Enero hanggang sa pagtatapos ng sesyon ngayong Disyembre. Dagdag pa ng senador, kabilang sa mga pinakamalalaking achievements ng kanilang institusyon ay ang pagpasa sa twenty twenty-four General Appropriations Bill na naglalaman ng pambansang pondo sa susunod na taon at ang Maharlika Investment Fund Act. Maliban sa pagpasa ng panukalang batas, iimbestigahan din ng kanilang liderato ang uh, ilang issue tulad ng naranasang glitch sa N A I A, issue sa Socorro Bayanihan Services Incorporated at Degamo Slay Case. <clears throat> Pinapurihan naman ng Senate President ang bawat kasama sa Senado para sa isang job well done at isang makabuluhang taon.